Welcome to my vlog channel, mga ka-evrad. So ngayon, naghakot tag bukong, mga ka-evrad, kasi para di maabtan og ulan, mga ka-evrad. So ngayon, magsulod ta og bukong sa sako, mga ka-evrad. So welcome, welcome to my vlog, mga ka-evrad. So ngayon, very very daming bukong, mga ka-evrad, kasi nagsaka silang papa dito eh. So ngayon, mga ka-evrad, nanguha tag bukong kay magpasingot ta, mga ka-evrad. So welcome lang kayo sa aking vlog, mga ka-evrad. So ngayon, nandito tayo nagkuha ng bukong. So mao ra niya, mga ka-evrad. So mag follow lang kayo, like and comment and share, mga ka-evrad. And thank you for viewing, mga ka-evrad.